For today's video, magluluto ako ng munggo, ulam, masustansya at masarap. Na-try nyo na ba to? Meron ako munggo, hugasan ko muna, pakukuluan ko to at palalambutin.
Etong lechon manok pala ang ipapanahog ko. Lechon manok, uh, tira na to pitsu kasi hindi ako masyadong mahilig sa laman eh. Kaya papanahog ko na lang sa aking munggo na may bihon at alugbati. Himay-himayin lang to, liit-liitin, ganito lang. Ganyan lang. Liit-liitin lang para mas malasa talaga siya. Ang aking panahog.
At sa isang buong bihon, nagbabad lang ako ng kalahati. Nagkuha lang ako ng kalahati dahil pag nawasak-wasak na to ay dadami na rin to.
Dahil mahilig ako sa gulay, dalawang tali na alugbati talaga ilalagay ko para mas malasa at mas masustansya talaga siya. At nagpainit na rin ako ng kawali, ayun. Dahil nalata na nga yung munggo ko at ito na nga, naghiwa na rin pala ako ng bawang, bombay at luya. Hindi ko na rin napakita dahil alam nyo naman siguro kung paano maghiwa, di ba? At nung nagisa ko na nga rin, na golden brown na ay nilagay ko na ang chicken na aking hinimay-himay. O yun. Gigisa-gisahin lang, halo-haluin. Yun. At tinimplahan ko na rin ng patis. Ginisa ko na rin sa patis para mas malasa na siya.
Fish sauce. At saka ko na rin nilagay ang munggo. Inunti-unti ko lang muna pero binuhos ko na yan lahat nung tingin kong tama naman siya. Halo-haloin yun. At nung paghalo-halo ko nga ay pinakuluan ko muna ng mga two minutes lang siguro. Mga two minutes okay na yun. Yun, pagkita ko nga kulo na siya ay tinimplahan ko na ng pamintang durog. Maraming pamintang durog talaga para mas malasa, yun ang gusto ko. Mahilig ako sa pamintang durog. Ajinomoto, asin, ayun, tinimplahan ko na, halo-haloin ulit para maghalo-halo ang lasa. At nilagyan ko na rin ng tatlong basong tubig, pampasabaw. Siyempre, hinati ko na rin yung isang sili para medyo may lasa-lasang anghang konti. At nung kumulo na nga ulit ay heto na, nilagay ko na ang, ilalagay ko na pala ang bihon. Sa mga hindi pa naka-experience, nakaranas paano magluto o nakaluto nito, heto lang, ang bilis at ang dali. Sa mga mahilig sa gulay, pwede nyong lagyan ng kung ano-anong gulay. Kahit anong gulay sa gusto nyo, o pwede rin namang munggo at bihon lang. Sa mga hindi pa nakakaalam, pwede, pwedeng pwede to. Ang importante, nakakain at masarap, masustansya. Yun, lalagay ko na ang alugbati. La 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 alugbati. Ooh. At heto na mga lalabs, kain tayo.